Guys, may tanong ako, anong klaseng ano to? Paru-paro ba siya? Tingnan yung ano niya, oh, yung tatak niya sa likod. Parang bungo. Ayan. Tapos, para siyang ano, klase ba ng paru-paro yan? Yan, oh. Ko alam kung parang klase ng paru-paro o ano siya. Moy o ano. Hindi nakakatakot, guys. Pero nakaabot siya dito sa taas, taas nitong crane. Taas ng K-crane. Kasi wala akong guguloy na ano siya. O lilipad na siya o ano. Ayan, oh. Klase ba ng paru-paro to?